Guys, share ko lang sa inyo kung paano magbaklas ng 30 amperes ng fuse ng ABS motor para ma-prevent nyo yung pagkasunog ng ABS motor, dahil kapag pinasok ng brake fluid yung board ng ABS motor, possible masunog yung pinaka ABS module niya. So paano natin siya mai-prevent? Buksan niyo yung panel ng Nmax V2 nyo. Ito, ang motor na to is pang Nmax V2. Buksan niyo lang yung harap, makikita nyo itong dalawang tong box na to. Pag nakita nyo itong dalawang box na to, open nyo lang yan. Makikita nyo dyan kung ano yung mga naka-indicate kung para saan designated yung fuse. So, ayan o. Ikutin natin. Makikita nyo ABS. Ayan, nakikita nyo. Ayan o. 15 ampere solenoid. Ito yung solenoid. And then ABS motor. Yan. So ang gagawin nyo dyan, tatanggalin nyo lang tong 30 amperes para na hindi na gumana tong ABS module. Yan. And then gagana pa rin yung speedometer nyo, huwag kayong mag-alala. Problema lang, magkakaroon lang ng ABS na ilaw dito na naka-steady. Dahil may sira yung ano nyo kung sakaling may problema yung motor o yung ABS. Para kung sakaling wala pa kayong mga budget, tanggalin nyo muna yung fuse para hindi umusok or masunog yung ABS motor. Yan, isang tip lang po yan mula dito sa JP Motors.